Look like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a
New day!
New Bless!
Ako nga pala si Son.
Ako nga pala si Marvin. And I'm Glenn.
I'm Kenneth.
At andito kami sa
Daranak Falls!
Yes, sir! Paano nga ba kami nakapunta dito? Let's have a quick recap.
Recap!
Let's go!
Para makatipid, nagbaon kami ng sariling pagkain. Bumili ng isang pack ng hotdog, maalat na itlog, kamatis, at 2 kilong bigas. Pumatak ng 400 ang gastos sa pagkain. At masasabi kong malaking tipid ito dahil good for 6 people ang pagkain namin. Nagpa-refill kami sa galon ng mineral water. Sa halagang 10 piso ay sulit na ito para sa amin kaysa bumili pa sa mismong resort na paniguradong mapapamahal. Ang naging ruta namin ay C5, Marikina Infanta Highway, Antipolo, Teresa, Morong, Baras, at Tanay. Sa biyaheng ito ay inabot kami ng 1.5 oras at nagpagas ng 200 pesos. Nakasya na hanggang uwian. Kung magko-commute naman, pwede sumakay ng LRT2 papunta ng Antipolo Station. Pagbaba ay sasakay ng jeep patanay. Sabihin lang sa driver na Daranak Falls at ibababa kayo sa bukana nito. Pagdating ay meron pang papasok. Pwede nyo lakarin kaso mukhang malayo. Kaya mag-tricycle na lang kayo na sa halagang 250 pesos, good for 4 person na. Sa ganitong biyahe ay maaari kayong kumonsumo ng kulang-kulang 3 oras.
O di ba mabilis lang? Tara, Nomad!
Let's go!
Mula sa Bukana ay babiyahe pa ng more or less 5 minutes at paniguradong masisiyahan ka dahil hitik sa puno ang tabing daan kaya presko ang hangin at masarap langhapin. Pagdating, sasalubungin kayo ni Kuya para singilin ng parking fee.
Magkano pag 4 wheels, kuya?
50.
50. Pag motor, 20. Bakit siya tinawag na Daranak Falls?
Ay, di ko pa alam yung isa. Hindi ba
Ayun, alam niyo, kuya. Kuya, bakit siya tinawag na Daranak Falls?
Hindi ko rin alam.
<laughs> Kuya, okay lang, okay lang, okay lang. Salamat. Let's go.
Parang maganda sa taas.
Ano sa tanong mo to si Kuya, si Manong?
Kuya, kuya.
Parang lokal eh.
Kuya, bakit po tinawag na Daranak Falls to?
Daranak po kasi, tanong nyo na lang siguro sa gwardiya.
Ay, hindi na lang sa parking kayo, sa parking boy.
Ay, sa parking. Magkano parking, boss?
20 lang, boss.
20 lang.
Sabay daw kayo, sir.
Magkano pag 4 wheels po?
50.
Ah, 50. Ayos kayo bukas.
<laughs> <laughs> Ano, bilhin mo?
Fortune pula.
<laughs>
Maayos ang parking lot dito at paniguradong safe dahil may bantay. Para naman sa mga may four wheels, malapit sa cashier ang paradahan. 8 a.m. hanggang 5 p.m. nag-ooperate ang Daranak Falls. 75 pesos sa adult, 50 pesos sa 4 to 12 years old at libre na sa 3 years old pababa. Bago pumasok, kailangan na rin pumili ng paglalagyan ng gamit at may tatlo kang pwedeng pagpilian. Picnic shed for 300 pesos, picnic table for 200 pesos at ang pinakamura ay locker na 100 pesos lang. Ang tanong, ano nga ba talaga ang meaning ng Daranak?
Ako po si Kuya Nanding ng Daranak Falls. Dito po ako sa gate, safety officer at medic. Kayo po, anong pangalan niyo, sir?
Yon. Ako po si Nejerson at ang channel namin ay Tara Nomad.
Oo, ayan. Oh, magandang tanghali, sir. Ang Daranak po, kaya tinawag na Daranak is yung pong flow ng tubig, daran ang tawag po doon.
Daran.
Yung pong naak, yung pong mga bula-bula pag umaga, makikita niyan, parang sabon. Kaya pag pumunta sa ating balat, madulas.
Daran.
Oh, Daranak, daraan ng tubig, Daranak. Meron pa isa, meron pa isa.
Yun. Meron pa isa.
Bale po ang Daranak, dadanak ng dugo. Dahil po ang ating mga entrepreneur ng araw, dito tago-tago sila hanggang Kalinawan Cave, kaya dadanak ng dugo.
Yun.
Okay ba? Si Kuya Nanding, nag-uulat.
Nice one. Yes, sir! Badang nanding. Let's go. Salamat, salamat kuya. So meron na tayong alam, no? So <clears throat> meron tayong papatrivia sa mga... Oh, ang ganda naman dito pare kay boy. Atras tayo boy, atras.
Tara boy! Uy,
Cause it's raining in Manila, hindi ka ba nilalamig?
Instagrammable na pasyalan ang Daranak Falls. Kung food trip ay meron din, only rice pa. Makikita mo rin ang iba't ibang attraction na pwede i-offer ng Tanay tulad ng Sea of Clouds, Kalinawan Cave at marami pang iba. Dadaan pa sa isang tulay bago marating ang entrada ng Batlag Falls at pinakamalapit na cottage sa Daranak Falls. Dito ang napili naming pwesto. Bukod sa malapit na sa falls, ay malapit din ito sa bantay. After kumain, lumakad na kami para bisitahin ng falls. Kapansin-pansin na ang tubig ay kulay putik na dahil ito sa walang tigil na ulan ng mga nagdaang araw. Pero kung matsyempohan yung walang ulan ng mga 2 o 3 araw bago ang pagbisita nyo, paniguradong kulay asul ang mataabutan nyo, kagaya nito.
Yes, sir. Woo!
Kung need mo ng pampalutang, available dito ang life vest at salbabida na sa halagang 50 pesos ay 1 to sawa na. Tipid tips, salbabida na lang ang arkilahin mo para lahat kayo ay makagamit. Dalawang falls ang matatagpuan mo rito. Ang mini falls na ito na pwede mong enjoy ng agos habang pinapanood ang mismong Daranak Falls.
3, 1, and 3, 2, 1. Ako naman, ako naman. Bye, bye.
Sapa. Magkapatid.
Pagkatalon mo ay pwede kang dumiretso sa ilalim ng falls, lumangoy sa mababaw na parte na hanggang tiyan ng lalim o umakyat ulit sa pinagtalunan mo.
Boy, akyat. Puta. Ginusto mo yan eh. Akyat. Yung isa oh. Parang jellyfish oh. <laughs> May tsinelas pa sa kamay yung puta.
Dahil sa patuloy pa rin ng pag-ulan ay malakas ang agos ng tubig at may maswerteng batang muntikan ng masulat ang pangalan sa lapida. Don't worry, ligtas naman siya dyan dahil alerto ang mga lifeguard at mismong mga kaibigan niya. Lesson learned, huwag kalabanin ang agos.
So time check tayo ngayon, alauna na ng hapon. Sakto yung dating natin. Ma-rainy. Ma-rainy. So pero may mga ganap naman tayo. So yung plano ko talaga, kumagat sila, kumagat. Kunwari nalunod ako. Yan.
Oo, kunwari nalunod siya tapos sinong unang sasagip, siya yung may premyo.
Kaya sabi ko lang. Siya yung may premyo. Yun, siya may premyo. Tapos nakita naman sa video si Clarence yun. Kala ko sa mga kaibigan ko meron eh. Meron naman si DI. Kaso late na eh.
Nakatalikod ako eh. Tangina.
<laughs>
Kakakit ko lang eh.
Ako, hawak ko camera.
Nagkikwento pa nga eh.
Kung sa paa mo eh.
<laughs> Dahil joke lang, kumasig si DI. So may 1 point sa langit si DI.
Minura ka pa.
Kasabot ako eh.
Uy, gago si Liloy.
Lo! Oy! Ako rin! <laughs>
Nalunod na minura ba?
Nalunod na, minura ba?
Solid.
Nakainom na siya ng tubig eh. Dami siya nainom. Dami siya nainom eh.
Sabi super ko, hindi, kunyari lang din yung boy. Part of the acting yun eh.
Hindi ano kasi yan, brown, gagawin niyang puti.
<laughs> Ay, sabi.
Babalik niya sa blue.
Sukulit na sukulit.
Putay na. Hindi alam paano kay ahon. Kala ko si Michael Phelps ako eh. Training, yung pagtingin ko, oh, nagagabibigay ng ano, isang tambutso ko ah, isang ano, engine ah. Medyo nadamo ko yung pangalawang engine oh.
Pusa na ng gasolina.
Palyado na eh.
<laughs> Paano boy, paano boy, paano, paano?
Yung ba yung nagdyan, siya. Yun yun. Yung ano na yung nagbi-blink-blink na yung ano, yung gas.
Gas. <laughs> Pugak-pugak eh.
Sana palakay, no? Pugak na eh.
Wala sa akin na.
Pupugak-pugak na eh.
Gumagano sa tubig oh. Tulong! Tumitingin pa ako eh. Tulong! Paano nasa lubog na ako. Pag ahon ko, buti may salbabida boy. Kasi malayo. <laughs> Patay.
Nilangoy din.
Lumakoy din eh.
Nilangoy din.
Lumapit sa akin yung isa si Clarence. Huwag mo sakalin! Huwag mo sakalin! <laughs> Hindi kasi ano rin, saka puyat din ako talaga. Puyat din.
Ako payat nun eh, payat.
Puyat ka. Tayo na nga sa motorcycle eh.
Tantok na eh.
Nakapikit na ako, naginip na ako boy. Oh. Tayo, huwag ka pipikit. So far so good naman yung biyahe. Pinasa kami maaraw eh.
Wait lang, bakit parang si Dia yung nalunod?
Oy!
Namumutla.
Oy!
Ang lakas ng ano, lakas ng tubig na oh.
Umuwi na kami pagdating ng alas 3 dahil medyo patuloy pa rin ang pag-ulan at hindi rin naman namin ma-enjoy ngayon ang Batlag Falls kung tutuloy pa kami roon.
Boy. Kobe! Yes, sir! Kung kayo ka man, shoutout sa'yo, sir. Okay. Suzuki FI. <laughs>
Monster. Monster din, monster.
Halatang wala alam sa motor eh, no?
Alam niya yung gagawin ko eh.
Bakit?
<laughs> Yung helmet kasi doon, boy. Eto tuyo. Eto basa. Ayun yung gamit niya kanina eh. Ay, ibigay sa akin.
Ay,
Ngayon, yung nabasa yun sa kanya, gusto niya kunin ito, agawan kami kanina. Inipit ako loko.
<laughs> kala mo.
Ito basa talaga, di tayo magkakagawa dito.
<laughs>
Tayo kahit saan ito muna, ito basa.
Ano tatak na ito, boy, Mio?
Oh, may FI.
<laughs>
Honda UFI.
Kailangan na namin magkape. Naantok na ako. Pag pumipikit ako, sinasaniban na ako ng panaginip.
Sabi ko,
Kuya, gagawa mo dyan! Kuya!
may bangkay mo. Nakikita yung titi. Nakikita yung titi, gagi.
Naglululo ka na naman! <laughs>
Mabilis na no.
Sabi ko sa'yo, pagbabawasan mo yung jakal mo nang makagawa ka ng gawain. <laughs> Gagawin. Mahamog, oh.
Sinulit na namin ang pagkakataon, kaya nagkantahan na rin kami at nagbilyar.
Pero special tayo, di ba?
Special time, birthday ko, boy, birthday.
Ano yun, boy?
Special time.
Sana ma-enjoy nyo. Alam mo yung mga importante tao mo sa buhay.
Tulad ng paalala namin, pumunta kayo sa Daranak Falls sa mga panahong tag-araw, mga 2 araw na hindi maulan bago ang pagpunta nyo para masulit ang tinatagong likas na ganda nito. Yaon lang, hanggang sa muli, ako, kami, at tayo ang Tara Nomad. Peace out. Bye-bye for now.